karon na lang sa kan ngamingon sa mga buwi on ah kung kung ko boleh man sa tara pa di na di na makita sa nat na ang ang entrada ako na lang daw di pa na entro hello guys this is ana rules oh atoro ko atoro sa bili ba sa sikat kay wala man sa nga pamili Bitaw, nakaroon na sila mo, mukukutukot na, musulti pa sila nga kana ka nasikata sa Ana o kay o nga na lang pagtalaw na ito, nga sa Ana Rose, dure, dugi rin ka ikaw, kung maong magayon ng pagtalaw na ito, niya may magpuso lang nga, dari sa Ana Rose, o gikaon, kung ako may gikaon, sa tuyo, sa tuyo, nga pagkuyo na Ana Rose, dito yung balaya, o ay gikaon, nga nabuhi pa manap, sa dua ka to, hindi kung ako ay kaon, mabuhi pa na ikaw, Mingana, mingana, mingana pagi sila, ayakan mingana pagi sila kim, kanang kanang tanang gid dagdag og radapuno na nat natasika nang Ana Ros daw na di di daw kuno pa kan kuno na sa karada kuno na nato gid pangga dag nga kanana nasikat Katta daw kuno na gi mayda kuno natong trato daw kuno umbao yon nil ever nang gayu bao yon nila Ana Ros go ahead gami nagpuguman pagawm iton nato na ug mga na pa bao aton na lang sa satoro pamilya na nasakop ni sa Ros ya na ma boto man sila kun sa naros, Ros diri nga ningyahan man Ana Ros oh mayan oh git mayan man na sa gutz na sa tanan kan